Si Happy, ang mabait na tuta. Sa isang tahimik na bakuran, masayang naglalaro si Happy, ang mabait na tuta na laging nakangiti. Habang tumatakbo si Happy, napansin niya ang kanyang nanay na nagpapadede ng mga bagong silang na tuta. Ngunit nakita ni Happy na wala nang laman ang kainan ng kanyang nanay. "Naku, wala nang pagkain si nanay," bulong ni Happy. Mabilis siyang pumasok sa bahay, pitpit ang kainan ng kanyang nanay. Pagpasok niya, nakita niyang kumakain ng tanghalian ng kanyang amo. "Off! Off!" sabi ni Happy habang ipinapakita ang mangkok. Natawa ang amo. "Gutom ka na ba, Happy?" Nilagyan ng pagkain ng mangkok, pero hindi kumain si Happy. Hinila niya ang pantalon ng amo na parang sinasabing, "Halika po." Sinundan siya ng amo dala ang pagkain. Si Happy ay nagmamadali at winawagayway ang buntot. "Arf! Arf! Para sa'yo ito, nanay." Ngumiti ang amo, "Napakabait mong tuta, Happy." Ang tunay na kabaitan ay ang paghahati at pag-alaga sa iba, lalo na sa ating pamilya.